You're such a gani. Yeah.
Yeah.
Pakuno-kuno ang iban. Pakuno-kuno.
Ha? Ha?
Pakuno-kuno.
Unsa?
What ka ba da?
Unsa?
Ay, taga-asa man ka, bay.
Ah, oh, kababayan na siguro ta. Taga kuan ko, taga Dipolog.
Taga-asa man ka.
Dipolog.
Bakit ka kanina nag-English, English, English, ha?
Nag-ano kasi ako dito, nagpa-prank-prank ba?
Ah, prankster ka pala, prankster,
Pero hindi mo kami na-prank.
Eh, na-prank, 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 na-prank ko kayo.
prankster. No, prank.
Wala. Wala mo kami na-prank.
Wala, wala.
Wala.
<laughs> Na-prank ko kayo. Ano, okay lang ba?
Wala po kami
Okay lang ba i-post ko to?
Na-prank mo po yung sarili mo.
Itag mo kami. Itag mo po kami. Kaming lahat.
Follow, follow, follow niyo ako. Follow, follow niyo ako.
Eh, hindi po ako nang pa-follow.
Paluin po kita.
Okay. Okay.
Char lang po. Ano po ang page mo?
Ano po nga?
Hindi, sa Facebook ko lang ina-upload ko. Bago pa kasi ako nag ano,
Ano nga po yung pangalan?
bago lang ako naggumagawa ng ganito, ng prank ng ganito.
Ano nga po yung pangalan mo sa Facebook?
Dari Paul, Dari Paul, Dari Paul Torres.
Dari Paul.
Ano ba?
D-A
Tapos,
Darie
R-I-E R-I
Paul.
Ulit po, ulit.
I I
D D A
Tapos,
R-I
R I E
R, I, E,
P E U L.
P,
P P E U L. Paul ba? Paul as in Paul. Dari Paul.
Dari Pool
Dari Paul Torres.
Tourist.
Tourist one?
Torres. To Torres.
Yung Torres.
Oh. Yung Torres. Akala ko magjowa kayo.
No, no. Duh.
Duh.
<laughs> Ah, okay. Ikaw na ah.
Oh.
Sige.
Follow.
No, di ulit.
Follow gud ah.
Di ulit.
Sana po.
Follow. Okay. Upload ko to, okay lang?
Just give me a reason.
Along. Yung ano, yung intro lang yung ang intro lang yung eh, ano ko, ika-cut ko. Tapos yung intro lang.
Ah, yung
Yung nag-English kayo ba? Yung nag-English kayo.
Ah, okay.
Okay po.
Okay lang?
Bigyan niyo po kami ng pera.
Puhon, puhon, og mulambo na yun. Balikan ra mo. <laughs> Di ba, Bush?
Follow kita. Follow back mo ako, sir.
Oh, babush.
Pila yung followers?
Bye.
220.
Bye.
Nag-follow man. Follow back ka na lang ka.
Bye.
Dugay ka na guro nag-follow sa akon. Kailan ka po nag-follow sa akin?
Ha? Ngayon lang.
Kailan ka? Ah, okay.
Ayan.
Sige po.
Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Nagkaon.